Okay mga kateknik, magandang araw sa lahat. Medyo masama ang panahon natin ngayon. Signal number 4 yata dito o 3 dito sa Bulacan. Medyo madilim talaga ang ano, nadilim talaga yung kalangitan. Tsaka kahapon medyo hindi naman nag-uulan dito ng todo. Kagabi lang medyo nag-uulan pero hindi naman ganun kalakas. Pero doon sa amin sa Quezon, ang lakas ng ulan tsaka ng hangin. Buti na lang dito sa Bulacan hindi masyado. May hangin kaya lang hindi naman ganun ka ano, parang normal lang na nahihip yung hangin. Saka nasa taas kasi yung ano, ang hangin. Nasa taas ang malakas. Kasi yung kita ko yung ano ng ulap. Yung ano ng ulap, ano. Malakas ang lipad ng ano ng ulap, malakas siya. Nasa itaas yung malakas na hangin. Wala rito sa baba. Buti nagkaganon. Eh, umambo na. Sarap ng lakad ko eh. Nakakapagpayong tayo dito mga kateknik. Umambon. Kanina walang ambon eh. Okay, saglit lang muna mga kateknik at nag-ambon. Labas ko lang yung aking mahiwagang payong. Medyo nagpayong tayo kasi ano, umulan na. Wait lang. Yan, andito na tayo sa may sakayan. Walang mga pasahero masyado. Mga wala kasing pasok mga kateknik. Pati mga bata walang pasok. Ano talaga. Madilim talaga ang panahon. Yan oh, sa itaas talaga oh. Mabilis talaga yung ano ng ulap. Malakas sa taas, parteng taas.
Dito na tayo sa Balagtas. Madilim talaga ang panahon, mga kateknik. Dito na tayo sa ating papasukan. Wala naman baha dito kasi hindi naman masyadong ang ulan kasi hindi ano eh. Yung buhos talaga eh. Parang ano lang siya, tagiti. Pero kagabi, medyo bumuhos ng ulan pero saglit lang. Hindi man lang yata nagtagal ng isang oras yun eh. Okay, hanggang dito na lang, mga kateknik. Medyo mahangin ng konti rito pero hindi ganun kalakas.